Aktres, gusto nang pumanaw dahil sa rasong ito. Ramdam nga ng maraming madla ang matinding pagsubok na pinagdadaanan ngayon ng sikat na aktres na ito dahil sa kanyang sunod-sunod na cryptic post. Marami nga ang nabahala matapos niyang ipahiwatig na gusto na niyang mawala dahil sa tindi ng pinagdadaanan niya ngayon. Matatanda ang una siyang sumikat sa mundo ng showbiz nang maging first runner-up siya ng Kapuso reality show na Starstruck. Kalaunan ay pinasok niya ang pag-arte kung saan napasama siya sa mga teleserye tulad ng Darna, Luna Mystika, Kung Mahawi Man ang Ulap at Dwarf Ina. Naging suki rin siya ng men's lifestyle magazine na F H M nang maging cover girl siya nito ng ilang taon. Ngunit kasunod ng pagbagsak ng kanyang showbiz career, kaliwa't kanang kontrobersya rin ang kanyang kinaharap, kasama na rito ang kanyang mga malaswang video scandal. Gayunpaman, tuluyang nagbago ang kanyang buhay matapos niyang maging karelasyon ang anak ni Sen Panfilo Lacson, na si Pampi Lacson, kung saan mayroon silang dalawang anak sa kasalukuyan.
Ngunit usap-usapan nga ngayon sa social media ang mga nakakabahalang post ni Iwa Moto sa Instagram, tulad na lamang ng post niya kung saan sinabi na niyang matulog forever at hindi na magising o sa madaling salita, mamatay. Ayon kay Iwa, gusto na niyang mawala para makatakas sa sakit ng realidad. Ani Iwa, "I want to sleep forever and never wake up, to escape the pain of reality." Ngunit sa bandang huli, sinabi ni Iwa na mas pinili niyang ngumiti sa kabila ng mga pinagdadaanan niya ngayon. Aniya, "Today's was really a tough day for me, but I'm choosing to smile, because I know it was just a bad day, not a bad life, pero just ko pagod na ako, be strong and smile even if life hurts sometimes." Matatanda ang kamakailan lang ay nagpost din si Iwa ng isang cryptic poem, tungkol sa mga pangako ng isang tao, na hindi umano na natupad at paggawa nito ng mga kasalanan na paulit-ulit na lang. Aniya, "Should I just keep trying, even though I'm dying? Should I just smile, then cry behind an aisle? My heart is pounding, per beats it's aching, tears are falling, and there's no point in stopping. Then one day I stop believing, because you are deceiving, promises are worth nothing, if mistakes keep repeating."
Now, I will stand tall, even if I'm heartbroken, because I know now I can be unbroken.